Ikinagalak ng mga residente ng Barangay Santiago, Aliaga, Nueva Ecija ang pagkumpuni ng daycare center at health facility sa kanilang lugar ng Nueva Ecija 1st District Engineering Office ng Department of Public Works and Highway o DPWH. Ayon kay District Engineer Osias Santos, ang naturang proyekto ay tugon sa matagal ng problema sa bubong ng facility tulad ng pagtagas at pagtulo kapag tag-ulan, mga sirang pasilidad at iba pa. May kabuuang 2.45 million pesos ang inilaan sa 2023 national budget para sa pagkukumpuni nito. Idinagdag niya na naglagay sila ng malalaking salamin na bintana para sa sapat na ilaw at nilagyan ang gusali ng pantry, banyo at ramp para sa kapansanan para sa kaginhawaan ng gumagamit. Samantala, sinabi ni Barangay Secretary Janet Coloma na ang bagong gusali ay nagbibigay ng mas magandang kapaligiran para sa trabaho at aktibidad. Idinagdag ni Coloma na ang kalahati pa ng gusali na kung saan ang mga barangay health worker at kanilang midwife ay ginagamit na para sa pagpapatupad ng mga programa ng pagbabakuna at pangangalaga ng ina sa mga bata.